Alam mo ba na ang Israel at Iran ay dating magkaibigan? Isang bagay na mahirap paniwalaan ngayon, lalo na't ang dalawang bansang ito ay tila laging nasa bingit ng digmaan. Ngunit paano nga ba sila naging magkaalyado noon? At anong mga pangyayari ang nagtulak sa kanila para maging mortal na magkaaway? Matapos ang Holocaust, idineklara ang Israel bilang isang estado. Isa sa mga unang bansang kumilala sa Israel ay ang bansang Iran. Sa pamumuno ng Shah Mohammad Reza Pahlavi, ang Shah ng Iran, bago pa man ito mapaalis sa pwesto, naging malapit ang Iran sa Western countries gaya ng Amerika at pati na rin sa Israel. Nagkaroon sila ng kooperasyon sa larangan ng langis, intelihensya at armas. Tumulong ang Israel sa Iran sa mga proyekto ng modernisasyon. Maging ang Mossad ng Israel at Savak ng Iran ay nagtulungan sa mga operasyong panseguridad. Ang Iran noon, sa ilalim ng pamumuno ni Shah Mohammad Reza Pahlavi, ay isa sa mga pinakamalalapit na kaibigan ng Israel sa Gitnang Silangan. Nagpapalitan sila ng langis at armas. Nagpapadala ng tulong teknikal at militar ang Israel sa Iran. Naglalakbay ang mga Israeli papunta sa Tehran at tinatanggap din ng Israel ang mga Iranian. May pagkakaunawaan, may respeto at may kooperasyon. Ang magandang relasyon ng dalawang bansa ay hindi magtatagal at magkakaroon ng lamat sa hinaharap. 1979, sumabog ang isang rebolusyon sa Iran na naglalayong patalsikin si Shah Mohammad Reza Pahlavi. Matapos ang madugong rebolusyon, tuluyang napatalsik si Mohammad Reza Pahlavi. Si Ayatollah Khomeini ang pumalit bilang bagong pinuno ng Iran. Isang pinunong may matinding galit sa Israel at sa Amerika. Biglang tinawag ng bagong gobyerno ng Iran na Zionist enemy ang Israel. Si Ayatollah Ruhollah Khomeini ay isang matapang na Shia cleric. Galit siya sa Shah, isang monarkiyang pamumuno. Galit din siya sa Amerika at sa Israel. Naniniwala siyang pinamumunuan ng Shah ang Iran bilang alipin ng kanluran. Para kay Khomeini, ang Israel ay simbolo ng pananakop at pang-aapi sa mga Muslim, lalo na sa Palestine. Para kay Khomeini, ang Israel ay isang illegitimate state o bansang hindi lehitimo. Itinatag sa pamamagitan ng pag-aagaw ng lupain mula sa mga Muslim. Simbolo ng Zionism na itinuturing niyang imperialismo ng mga Hudyo.
Tinawag ni Khomeini ang Israel na Little Satan habang ang Amerika ay Great Satan. Sinabi niya na tungkulin ng mga Muslim na labanan ang Israel at suportahan ang Palestine. Pagkaupo niya sa kapangyarihan bilang Supreme Leader ng Islamic Republic ng Iran, agad niyang pinutol ang diplomatic relations sa Israel. Ginawang Embassy of Palestine ang dating embahada ng Israel sa Tehran. Sinimulan ng Iran ang pagsuporta sa mga grupong lumalaban sa Israel gaya ng Hezbollah at Hamas. Ito ay hindi lamang desisyong pampulitika, kundi isang ideolohiyang nakaugat sa Rebolusyong Islamiko ni Khomeini. Ang galit ni Khomeini ay naging pundasyon ng foreign policy ng Iran. Hanggang ngayon, tinuturing ng Iran ang Israel bilang kaaway ng Islam. Nananatiling tensyonado ang relasyon ng dalawang bansa sa salita, sa proxy war at sa teknolohiya. Ang galit ni Ayatollah Khomeini sa Israel ay hindi lamang personal, ito ay ideolohikal at relihiyoso. At ang galit na ito, 40 taon na ang nakalipas, ay patuloy na nagbibigay apoy sa mga giyera, tensyon at politika sa Gitnang Silangan. Simula noon, para sa mga lider ng Iran, ang Israel ay isang pangunahing kaaway, isang banta sa mga Muslim at sa kalayaan ng Palestine. Binansagan din nila itong tuta ng mga Amerikano. Dito na nagsimula ang proxy war ng dalawang bansa. Hindi lantaran ang labanan. Ginamit ng Iran ang mga grupo tulad ng Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Gaza, at iba pang militanteng samahan bilang kanilang mga proxy o kasangga sa digmaan. Sa kabilang banda, agresibo namang sinusuportahan ng Israel ang mga grupo at bansang kontra Iran, katuwang ang Amerika. Habang lumalala ang tensyon, binuo ng Iran ang isang alyansa, ang Axis of Resistance. Kasama rito ang Hezbollah sa Lebanon, ang Syrian government ni Bashar al-Assad, Hamas at Islamic Jihad sa Palestine, at ang mga Shiite militia sa Iraq. Layunin ng Axis na labanan ang impluwensya ng Israel at Amerika sa rehiyon at suportahan ang mga kilusang pro-Palestine. Noon, umiikot pa ang labanan sa mga lihim na operasyon, cyber attacks, drone strikes at suporta sa mga armadong grupo. Hindi ito isang digmaang may malinaw na simula o katapusan. Ito ay isang tuloy-tuloy na bakbakan. Hindi lang teritoryo ang pinaglalabanan, ideolohiya, relihiyon, at kapangyarihan ang tunay na pinag-uugatan. Sa loob ng ilang dekada, ang labanan ng Iran at Israel ay palaging idinadaan sa proxy war. Mga grupo at bansang kaalyado ang ginagamit upang maglaban sa halip na direktang bakbakan.
Pero nagbago ang lahat noong Abril 13, 2024. Ito ang kauna-unahang direktang pag-atake ng Iran laban sa Israel. Gumulat sa buong mundo nang magpalipad ang Iran ng higit 300 drones, cruise missiles at ballistic missiles na direkta nilang pinatarget sa mga teritoryo ng Israel. Ito ang pinakaunang beses na mismong Iran, hindi proxy, ang umatake sa Israel. Bagamat maraming misil ang napabagsak ng air defense ng Israel, may ilang tumama at nagdulot ng pinsala. Ang dahilan ng direktang pag-atake ng Iran ay ganti. Noong Abril 1, 2024, pinaniniwalaang nagsagawa ng airstrike ang Israel sa konsulado ng Iran sa Damascus, Syria. Sa pag-ataking ito, napatay ang isang mataas na opisyal ng Iran, kabilang ang ilang kasapi ng Iranian Revolutionary Guard Corps. Para sa Iran, ang pag-atake sa kanilang diplomatikong pasilidad ay isang paglabag sa internasyonal na batas, isang insulto na hindi nila kayang palampasin. Pero marami ang naniniwala na hindi lamang ito tungkol sa konsulado. Isa lamang itong dahilan upang magsagawa ang Iran ng direktang pag-atake sa Israel. Matagal nang may matinding galit ang Iran sa Israel dahil sa isyu ng Palestine, relihiyon at geopolitika. Para sa Iran, ang Israel ay simbolo ng kanilang pinaniniwalaang pang-aapi sa mga Muslim sa rehiyon. Kaya ang pag-ataking ito ay hindi lang ganti. Ito ay bahagi ng mas malawak na laban para sa kanilang tinatawag na Axis of Resistance. Matapos ang pag-atake, nagpulong agad ang Israeli War Cabinet. Inanunsyo ni Prime Minister Benjamin Nethanyahu na Israel will respond at a time and manner of our choosing. Ibig sabihin, hindi agad-agad sila gumanti, ngunit planado at maingat ang kanilang hakbang. Ilang araw matapos ang insidente, tumama ang mga missile sa lungsod ng Isfahan sa Iran. Dito matatagpuan ang ilan sa mga nuclear facilities ng Iran. Hindi diretsong inamin ng Israel ang pag-atake, pero pinaniniwalaang ito ang kanilang ganti. Nagpahayag ng pangamba ang mga bansa sa mundo. Umiwas ang Israel na palalain pa ang tensyon, pero malinaw ang mensahe nila. Hindi sila papayag na basta na lang lusubin. Ang Abril 2024 ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng alitan sa Gitnang Silangan. Ipinakita ng insidente kung gaano kabilis ang escalation at kung gaano kalawak ang epekto ng tensyon ng Iran at Israel sa buong mundo. Taong 1957, Nagsimula ang nuclear program ng Iran sa tulong pa mismo ng Estados Unidos sa ilalim ng programang Atoms for Peace. Layunin nito, nuclear energy para sa kuryente at medisina. Pero noong 1979, naganap ang Islamic Revolution. Napatalsik ang pro-Western Shah at pumalit si Ayatollah Khomeini. Dito nagsimulang mawalan ng tiwala ang mundo sa tunay na layunin ng nuclear program ng Iran. Taong 2002, nabunyag sa publiko ang mga lihim na pasilidad ng Iran sa Natanz at Arak. Pinaghihinalaang ginagamit ito para sa uranium enrichment, isang proseso para makagawa ng nuclear weapons. Dahil dito, nag-impose ng sanctions ang United Nations, US at European Union. Lumala ang ekonomiya ng Iran, taas presyo, bagsak ang currency at kawalan ng trabaho. Noong 2015, isang kasunduan ang nabuo, ang Joint Comprehensive Plan of Action o JCPOA. Nilagdaan ng Iran, US, China, Russia, UK, France at Germany. Ayon sa kasunduan, limitado ang gagawing uranium enrichment ng Iran, binawasan ang centrifuges, pinayagan ang IAEA inspections. Kapalit nito, ang pag-alis ng sanctions sa Iran. Pero sa panahon ni Donald Trump, umatras ang Amerika mula sa kasunduan noong 2018. Dahil dito, unti-unting muling pinalawak ng Iran ang kanilang nuclear activities. Noong 2023 hanggang 2024, ayon sa IAEA, ang uranium enrichment ng Iran ay lumagpas na sa 60% purity, malapit na sa level ng nuclear weapons. Pinangangambahan ng Israel, US, at iba pang bansa na gamitin ito ng Iran para gumawa ng bomba atomika, kaya't patuloy ang banta ng preemptive strike. Sa kabilang banda, giit ng Iran, hindi kami gumagawa ng nuclear weapons para ito sa enerhiya at medisina. Habang walang malinaw na kasunduan, nananatili ang tensyon. Babala ng Israel, hindi sila papayag sa isang nuclear Iran. Pangamba ng mundo, baka mauwi sa giyera ang usaping ito. At sa likod ng lahat ng ito, ang karaniwang mamamayan ng Iran na apektado ng inflation, kahirapan at isolation. Ang Iran nuclear issue ay hindi lang tungkol sa teknolohiya, armas o politika. Isa itong labanan ng tiwala, kontrol at survival sa isang rehiyong palaging nasa bingit ng digmaan.